Arestado ang isang lalaki matapos makabangga ng kolong-kolong at masamsaman ng iligal na droga sa Barangay San Fermin, Cauayan City. Kinilala ang suspect na si alias Lec, 32 anyos at residente ng Purok 2, Sinamar Norte, San Mateo, Isabela. Ayon sa paunang ulat ng Cauayan City Police Station, una rito'y nabangga ni alias Lec ang isang nakaparadang kolong-kolong dahilan upang masugatan ang dalawang biktimang sakay nito na sina Arsad Matuan, 28 anyos at ang kanyang 7 taong gulang na anak. Matapos ang insidente ng pagkakabangga, mabilis umanong tumakas ang suspect sa pinangyarihan ng insidente, ngunit agad rin itong naharang ng isang gasoline station sa San Fermin or naharang sa isang gasoline station sa San Fermin. Napag-alaman ding sa mga oras na iyon, isang anti-illegal drug buy-bust operation ang ikinasa ng mga operatiba laban rin kay alias Lec. Kaya naman matapos maharang at voluntaryong sumuko ay pumayag rin umano itong halughugin ng mga otoridad ang kanyang sasakyan. Sa isinagawang paghahalughog, na-recover ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang 0.7 grams at halagang 1,000 pesos, isang smartphone, 2,500 cash, dalawang piraso ng aluminum foil, isang portable weighing scale, isang sling bag, sasakyan at driver's license ng sospek. Kasalukuyang nasa kustodiya ng PNP Cauayan ang sospek para sa kaukulang dokumentasyon. Samantala, mahaharap si Lec sa kasong reckless imprudence resulting in serious physical injury and damage to property at paglabag sa Section 11, Article 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
IFM News.